Hello guys, kamusta po kayo sa mga panig kayong mundo na ron?
Gaganon.
Sana okay naman po kayo.
Hindi siguro gagawin niya yung voice.
Bago simulan magluto, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking, diba?
Pag siya naiiyak, sabi niya, kasi ano, babalik siya
Kung di ka pa subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update video ginagawa ko.
Tapos sabi niya, busy daw bukas yung pag-break sobrang sunscreen
Isang mapagpalang araw po sa atin. Ngayon gagawa po tayo ng fried rice with malunggay.
Hindi, guess mo
Ingredients, gagamit tayo ng garlic, salt,
Isip ko, sabi siya mga tingnan ko yung
rice,
Ako nakakaisip ng sarado kasi
saka dahon ng malunggay. Tara, tingnan natin.
kasi meron nila siguro, ayun, siguro na ginagawa nilang dagdag yung post ni
Pag-isip yan. Hindi pa rin eh, ganun pa rin kasi pag pinalitan na ng matindi.
Oo, napapagalitan sila. Gusto mo? Oo.
Mm.
Mapapagalitan sila ni Kishimoto. Tapos titignan, kasi tinitingnan ni Kishimoto bawat page eh.
Ano,
Sasabihin nila, ay, kulang ng kaundang deluhan, dagdagan mo ng ganyan.
tingnan mo, puta talaga.
Pero kung si, siguro si Kodachi pa rin yung writer niyan, hindi yan gaganyan. Sasabihin siguro niya, ano, hindi siya iiyak na ganyan ang gara. Sasabihin niya lang siguro, ano, hindi siya maggagano ng kamay, hindi niya hawakan. Sabihin niya, gigisingin mo lang. Pero Kodachi, hindi hawakan ko.
Ano
Tingnan mo, gisingin mo lang. Kaya nga mas maganda pang bantay na lang.
Mm.
Bantayan mo lang, pero wag mong gagalawin. Ganon.
Hindi, wala
Pag siya pa rin.
Oo,
So ayun na nga guys, nahimay na natin itong dahon ng malunggay. Tara, isayin na natin.
Anong ending?
Tapos marami rin ako talaga kasi arte lang siya.
Kung
Papayong yung dalawa rin. Kaya ginaganon siya, hinahintay ko siyang tumanda.
So ayun na nga guys, lagyan natin ng mantika para
Pero habang tumatanda siya, parang tumatanda na siya, nag-i-stretch, nag-i-stretch siya ulit. Parang kailangan dahil lang sa kanya, kailangan ko na lang ayaw ng buhay ko. Yun nga, ang ganda ng pansin, dahil yun, hindi dahil lang, dahil gusto niya yun, kaya tatanggalin.
Oo, kaya nga ginawa ko
lagyan natin yung bawang.
Ito, hindi natatanggalin. Lalo na mga nag-writing guys.
Kasi hindi mo ano sa
Tandaan mo ah, yung itong mga nag-writing nito, yung ito dito sa una, si ano yan, itong una, si Kodachi yan, tapos ito rin, si Kodachi yan. Pero ang iba, ginagamit lang nila hindi dahil gimmick, ginagamit nila extra sila, pero
Sa mga napag po sa channel ko, subscribe and like my channel.
extra kasi para hindi gimmick, diba? Ang galing ng gimmick, pero si, si Kishimoto ang nilalagay ito pala nila
Ngayon, nagluluto po tayo ng fried rice with malunggay.
Oo.
Oo. Gagawin ng tapos hindi niya hindi niya gagawin extra dito sa tapos gagawin niya parang kaya pangalan niya sa kanila.
Kasi dati ang ulam namin ay yung fried rice with egg and hotdog, fried, fried rice with spring onion. Kaya ibahin naman natin, fried rice with malunggay leaves.
Pero ito makabago, ito nila Kishimoto, tandaan mo, yan ang style niya. Pero tingnan mo, ito dito, itong isang Lahat ng mga bagay nag-aalala ng at ng tulong. Gusto, gusto malaman ng bata kung ano yung tama, kung ano ba yung nangyari sa sa pag-asa.
Hayaan natin matustos itong bawang para malasa siya.
Ayaw ipaalam sa papa mo kasi gawain. Pero,
Oo na, alam
Tapos pagkatapos natin ilagay yung bawang, ay yung pagka ano, lagyan na natin itong kanin.
kahit mga bagong bata, inaalala nila, inaalala nila yung makaluma. Inaalala, kahit mga bagong sarado, mga bagong bata, inaalala nila makaluma nila kung ano yung nangyari sa magulang para magamit yung alaala nila para mas maging mabait siya.
Ay, ang itsura ng
So, this is
Tama,
Ayan na guys, tustos na. Lagyan na natin itong
hindi sila marunong marunong, hindi marunong
kanin. Tabi na natin itong,
Pero parang
sorry po guys, nalaglag po yung ano, yung camera.
May babae mga lalaki.
Pasensya na po.
Sa market, nagbibigay ng
Ayan na nga guys, lagyan na natin itong dahon ng malunggay.
Sabi nga, ito magbubura nga yung dito na yung start ng pambubura nga ang sabi ko kapag isang maganda yung
Tignan mo ang tagal
hindi na
Hindi, ang tagal puro yung ano.
Huwag po kayo mag-skip ha. Panoorin niyo hanggang huli. So ayan na nga guys, luto na ating sinang uh, fried rice with malunggay leaves. Tara, salin na natin. So ayan na nga guys, uh, salin natin sa... So ayan na nga guys, uh, gawa na natin itong malunggay with uh, fried rice. Tapos lagyan natin siya ng pork chop. Saka special sauce. Ayun no. Tara, kain na tayo. At tapos na po natin ang fried rice with malunggay. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in the next video, people. Bye-bye.